Hello! Ito ang Takt Co. Ltd, isang ahensya ng kawani at cram school. Ang panahon ay bumuti na ginagawang mas komportable na magpalipas ng oras sa labas. Noong umaga ng ika-19, lumabas ang balita na maraming magnanakaw ang pumasok sa Louvre Museum sa Paris, France. Nangangamba kami na maaaring mangyari sa hinaharap ang mga pagnanakaw gamit ang mabilis na pagsulong ng mga humanoid robot at iba pang device. Hindi ka dapat magnakaw ng mga gamit ng ibang tao. Kung ang bawat isa sa atin ay hindi pahalagahan ang mga simpleng bagay na ito, ang mundo ay magiging isang boring na lugar. Takt Co. Ltd, telepono, 052231167 2-15-15 Nishiki, Naka-ku, Nagoya, Aichi Prefecture, Japan. Toshima Building, 7 Gie Floor. Gumawa tayo ng mundo kung saan ligtas na lumaki ang mga bata.